Kilalanin ang mga lalaking nakarelasyon at nalink kay Ellen Adarna. Number one. Raymond Romualdez, isang non-showbiz at isa sa mga dating ex, ayon sa mga past interviews. Number two. E J Falcon, nalink noong time ng serye sa Pasyon de Amor. Number three. J C De Vera, nalink sila noon matapos magkasama sa ilang projects. Number four. Raul Olds. Ang businessman ay naging kasintahan ni Ellen bago pa pumasok sa showbiz spotlight at naging magkaibigan kahit after breakup. Number five. John Lloyd Cruz, pinakakilalang relasyon ni Ellen. Nagkaroon sila ng anak na si Elias Modesto. Matagal din silang naging low-key bago tuluyang naghiwalay. Number six. Derek Ramsey. Asawa niya ngayon, naging mabilis at very public ang relasyon nila at ikinasal noong twenty twenty-one, ngayon nga ay usap-usapan ang dalawa dahil sa pangangaliwa umano ni Derek at ang mga screenshot na pinost ni Ellen.